Na tayo.
<laughs>
Sabi ni Direk Chito, parang 10 years ago, pinag-usapan niyo na yung maggagawa kayo ng project.
Oo. Palagi naman kami nag-uusap, nagagawa kami ng project. Wala lang talagang chance na matuloy. Madaming mga ganap lang. Either nagkaroon ng miscommunication along the way, or either may isa na muntik na kami makagawa, I think, pero nabuntis naman ako. May mga ganong pagkakataon. Hindi lang talaga natutuloy. So finally, eto natuloy na. Siguro talagang inano ni Lord na, sige na nga, bigay ko na sa inyo itong pagkakataon to.
So, ito ang first movie deal?
Technically, second movie. Yung first movie ko with him, napakadalaga ko pa noon. Parang Mara Clara pa ako noon.
Mhm.
Na hindi na niya maalala, kasama pala ako sa pelikula yun. Ganun katagal. Hindi niya alam kinakast niya ako.
Okay.
Tapos eto ulit. But we would work for Judy Ann Drama Special or an MMK, ganyan. Pero eto lang talaga yung matatanda na kami na nakagawa talaga kami ng buong proyekto na kami magkasama talaga.
Ano nagustuhan mo sa story, Juday? Why did you say yes to this?
Nung binasa ko siya, actually, nung tinawagan ako ni Direk Chito about this project, and sinabi niya sa akin na si Chris Martinez ang writer and it will be produced by Attorney Joji.
Mhm.
Wala naman masyado talagang pag-iisip na nangyari. I was just, sabi ko lang na sa, okay, tirahin natin to. Send me na lang the synopsis or yung draft ng script. Ang nag-seal talaga ng deal is yung kwento itself. Yung naramdaman ko siya, natakot ako, kinilabutan ako, na-visualize ko siya.
Mhm.
Kung hindi pa naman kami nag-uusap ni Direk Chito kung ano yung gagawin niya. Kasi syempre, that's his freedom as a director and kung paano niya tatrabahuin yung buong pelikula. Pero for some reason, nakita ko siya, yung kung paano niya gagawin, kung paano niya lilikutan yung bawat eksena. And yun na yun. Agad-agad, minessage ko siya. Sabi ko, gusto ko yung ano, natakot ako.
In your own words, ano yung kwento?
Well, basically, sa lahat naman ng mga pamilya, masaya, buo o hindi buong pamilya, may mga kanya-kanya tayong sikreto, may mga kanya-kanyang lihim, may kanya-kanya tayong peste sa buhay na hindi mo alam kung paano mo siya ilalatag or paano mo siya i-reveal. So this is all about that. It's all about your pains in the family, yung mga kinimkim mo sa mga loob. And then there's a superficial or supernatural creature na talagang sa kanya nagsimula yung curse.
Mhm.
So that's that. On a gist, may curse na naglalaro sa mga pamilya.
Ito ba yung biggest na parang horror mo? Ito yung first horror mo talaga?
Ah, yes. Oo. Parang last horror ko was
With Peque.
Ouija ba?
Tiyanak, Tiyanak, 10 years ago pa.
Tiyanak! Tiyanak! Oo, kasi kay Direk Peque and Direk Lori. And then ito na. So parang napakaswerte ko that I was able to really work with the veteran directors when it comes to their forte. Si Direk Peque at Direk Lori, kilala natin yun kung gaano talaga sila kahusay gumawa ng horror. Natutuwa ako at nagpapasalamat ako that I was able to experience working with them together na, ay, ito pala yung dynamics ni Peque Gallaga at Direk Lori. And then I was able to work now with Direk Chito. Nagkikita naman kami, nagkakausap kami, but always as good friends. As nag-aasaran kami, nagkukulitan kami.
Oo nga daw.
Ito talaga yung pagpasok mo ng set, trabaho tayo. Pero chichikahan naman kami pagkatapos. Kumbaga, kumalma na rin naman ang mga emosyon namin. Hindi na kami kasing ligalig ng mga bata kami. Napapagtawanan namin ng mga bagay-bagay. Feeling ko may talagang kasabihan na there's a perfect timing for everything. And I think yung tandem namin ni Direk Chito, ito yung perfect timing. Pareho na kaming, alam mo yon, yung kalmado na kami sa buhay.
Yeah.
Tatalunan na lang namin kung ano yung gusto naming taluning proyekto. And nag-explore na lang talaga kami basically ng mga gusto pa namin ma-achieve sa buhay. And that alone, parang nanalo na ako ng award just being able to work with Direk Chito Roño, with Chris Martinez, with Nanay LT and Miss Chando, all the cast. Kasi basically, ang bago lang dito, yung bata eh. Pero karamihan dito,
Grabe yung cast, no?
Yes.
lumang tao. Majority to, lumang tao talaga. <laughs>
Grabe makaluma.
Wala daw nagdidiba-diba.
<laughs>
Wala, wala. Talagang, doon mo ma-appreciate eh. Doon mo ma-appreciate na iba pa rin ang kalakaran nung araw. Na everybody would come on time sa set, masaya lang, walang issue, walang patalbogan ng, ah, bakit siya may ganito, ako wala.
Yeah.
Bakit siya nandun, bakit ako nandito?
Yeah.
Walang ganon. Though, sorry, mamaya ka na. <laughs> Sorry.
Girl, yung ano, sabi kasi ni Attorney Joji na more than a horror film, this is also about women empowerment. Sa character mo, paano lumabas yun? Paano na-promote yung women empowerment?
Lagi namang sa dulo ng kwento siya nakikita.
Okay.
Pero yung character ko kasi dito, very responsible na anak at may bahay and at the same time, yung martir.
Okay.
Martir sa realidad. Dahil mahal niya ang asawa niya, ang anak niya at ang nanay niya, tatanggapin niya lahat. Pero pag dumating na sa yung nagkabastusan na, she will stand up for her family, she will stand up for her mom, for her son. Hindi mo pwedeng katiin yung pamilya basically.
Yun.
So dun siya lalabas, magkakaroon ng revelation at some point in the movie na, ay, hindi pala siya martir, hindi pala siya... Kasi sa simula pwede mo isipin na, oh, yan na naman ang character niya.
Martir na naman siya. Hindi ko masasabing ganon kasi more than a horror movie, I would say that there's also a pinch of family drama.
Ang ganda ng trailer.
Oh.
Napanood niyo na?
Napanood namin dito na kanina.
Pinakita sa amin.
<laughs> O, na-excite ako sa tunay na salita.
Grabe.
Ito yung tinanong ko din kay Miss Janice kanina na kung ikaw yung nasa character mo, would you have done the same? I mean, in terms of women empowerment, ah. Well, hindi namin alam kung ano yung mga ginawa ng character mo, but agree ka ba sa ginawa niya?
Oo.
Probably.
Okay.
Probably. Kasi sa sobrang dark na mga pangyayari, may turn yung character ko na hindi mo iisipin na, ay, nag-decide siya ng ganun.
Oh, okay.
May ganon. So it's also a play of emotions, a play on, hindi nga masyadong maramdaman yung mga lines eh. Talagang kung pwede mong sabihin acting material ito, iyon yung ginawa namin. Nang hindi namin namamalayan because we were just really into building our own characters.
Mm.
And nagsusuportahan kami sa bawat eksena. Kusa na lang lumalabas yung ano eh, kusa na lang lumalabas yung lalim ng mga characters na hindi namin inisip na, ay, ito tumawid oh, ang bigat niyang dalhin today. May ganon.
Ang isa sa mga gusto mong horror film ay Patay sa Sindak. So, 29 years ago, kasama mo si LT ngayon.
Yes.
Ano pakiramdam na?
Oo, di ba? Napaka-cliche.
Oo.
Ang cliche talaga. Kasi pinag-usapan nga namin nung nasa set kami. So may mga drone na, ganyan. Then pinag-uusapan nila Direk Chito na may eksena si Direk Chito kinunan doon na parang nagtayo siya ng scaffolding na 20 feet para makuha niya yung taas nung,
Mm.
Mm.
yung height. Eh ngayon kasi drone na lang ang katapat nun eh.
Oo.
Mm.
So again, doon mo ma-appreciate kung gaano ka-creative ang isang director base sa kung ano yung available niyang equipment, kung ano yung available niyang gamit.
Mm. Yeah.
Pero gusto niya yung shot na to, tatrabahuhin ng mga tao yun na makuha. Ngayon, isa na lang ang taong kailangan mo para ma-achieve mo yung 50 feet.
Mm.
Isang maliit na camera na lang. So, but then again, nakaka-amaze how the world evolves, how technology evolves, how I was able to experience that and then, na parang, masaya rin naman.
Yeah. Mhm.
Masaya rin naman. Pero, kung ipapagkumpara ko ngayon kung saan pa rin ako kakapit, doon pa rin ako sa lumang paggawa ng pelikula.
Ah, talaga?
Iba pa rin. Iba pa rin yung kapit nun, iba pa rin yung bigat, iba yung pagkabuo. Kasi nakikita mo kung gaano siya nangyayari. Ngayon kasi, Dati, nasasabi ko na madaling manakot before kasi may nakikita ka, may bubuuin silang pwedeng manakot sa'yo. Ngayon, i-imaginein mo na lang kasi nga effects.
Ay. Mm.
Though here sa movie, effects heavy din kami, pero mas prosthetics heavy din kami. So it's very balanced na hindi lahat puro digital, hindi lahat puro ano. So nagustuhan ko rin kasi at least nailabas ni Direk Chito kung ano yung creativity at nakikita niyang drama sa pelikulang to.
Mm, mm.
Meron po ba kayong ginawang preparations para po sa pag-take niyo ng role niyo?
May mga nuances lang kami pinag-usapan ni Direk Chito na very, very specific for my character.
Hmm.
There are some areas or parts of the movie na gusto lang niya medyo, o sa part na to, dapat dito may lalabas kang nuance, dapat dito may lalabas kang ganito na paunti-unti na yung character mo. May ganun siyang bantay. So, nakakabilib talaga kasi you would think with Direk Chito's history and Direk Chito's age, isipin mo, wala na to masyadong energy.
Hmm.
Hindi, day!
Ay!
Oy, hindi, day talaga. Aliw na aliw ko sa kanya kapag nagbabago siya ng tiwang. Yung, ayoko na yan.
Oo.
Ay, ano nang gagawin natin? Parang mas maganda to. Ah, okay. Basta talong ka lang. Yung kapit ka lang kasi meron siya talagang gustong itawid na siya lang ang nakakaintindi.
Oo. True.
So pag hindi ka nagtiwala, hindi kayo mapupunta sa isang bangka eh. Hindi kayo pareho ng eksena na nakikita. So, yung trust at saka yung pagkabilib ko sa lahat ng mga taong bumubuo sa pelikula to, from our DOP to everything. Mas alam nila yung ginagawa nila. Andito ako para umarte. Andito ako para itawid yung character ko. So, yung tiwala ko, nasa kanilang lahat.
Mm.
And it was beautifully made. Siguro napaka-bias ko kasi <laughs> syempre, pelikula namin to eh.
Nakita mo na yung whole film?
Nakita ko na siya. Nakita ko na, not the whole film, but yung rushes niya, yung trailer, yung teaser, bago approve, lahat naman yan dumadaan sa amin.
Rushes.
And it is something na kahit ako na-excite.
Mm.
And hindi ganyan palagi ang pakiramdam ko sa mga pelikulang ginagawa ko.
Sabi ni Attorney Georgie, napanood na niya yung buo yung pelikula. Proud na proud siya.
Talaga ba?
Oo.
<laughs>
Parang gusto niya umiyak dahil ang ganda raw ng pelikula.
Iba daw ang Chito Roño.
Oh.
Yun sabi niya, iba ang Chito Roño.
Oo.
Ako, I'm keeping my fingers crossed na sana ma-appreciate ng mga tao kung gaano namin na-appreciate itong pelikulang to even before pa kami mag-shooting.
Oo.
Yung ganun kami ka-excited na buuin at gawin siya. Yes, may mga araw na parang tatanungin mo, Bakit ko ba ito tinanggap? Kasi pagod ka. Alam mo yun, kasi puyat ka, kulang ka sa ano.
Yes.
But at the end of the day, nandun lang yun eh, yung parang tanga, pakaswerte mo kaya.
Oo.
Which is, pinagpapasalamat ko na isa ako sa mga unang tinawagan ni Direk Chito for this character. Kasi kung nalaman ko na lang bandang huli na naisip lang niya ako, tapos hindi niya itinawag sa akin, naku, naku, takot ako talaga. Magkakaroon ng issue. <laughs>
Para naman ata sa'yo ito, di ba?
Oo, ikaw naman daw talaga yung iniisip.
Ang iniisip niya, kasi parang 10 years ago, parang, Juday,
Sabi niya.
Ano, alam mo, ang isa talaga sa pinaka naging ano sa akin ni Direk Chito nung nag-usap kami, sabi niya, o diba, nangako ako sa'yo na gagawa tayo ng horror.
magagawa tayo ng pelikula.
Eto, gawin na natin. That alone made me say yes already. Hindi ko alam yung synopsis, hindi ko, wala pang latag ng kwento.
Mm.
Nag-umoo na ako.
Mhm.
Ganun ako may tiwala kay Direk Chito kasi wala naman niyang, kung hindi siya 110% sigurado sa material na meron siya at sa gusto niyang ma-achieve na pelikula, hindi naman yan hindi naman mamemersonal ng tawag yan.
True.
Pero for him to go out of his way to call me and tell me na tuparin na natin yung pinag-usapan natin, nangako ako sa'yo eh. Yun lang eh, parang hindi ko na-realize na naaalala niya pa pala yun. Ako actually medyo nakalimutan ko na nga yun eh. Kasi isang dekada na yung nagdaan.
Oh, 10 years, di ba?
Mahigit pa nga. Pero bilang Taurus, Taurus kami niyan pareho eh. Gets ko siya. Gets ko siya na, okay, pag may pinangako kasi kami sa isang tao, hindi mo pa talaga, hindi ka patutulugin nun eh hanggat hindi mo siya nagagawa. And I'm just so happy that we were able to make a beautiful movie na sana mapanood ng mga tao kasi nakaka-proud tong pelikula.
Sabi mo ano, parang nung hindi mo pa nababasa yun and then you just jumped into it. Nung na, alam mo na, kwento mo naman yung physical demands sa'yo nung movie. Nahirapan ka ba?
Mahirap kasi mahirap manakot eh. Lalo ngayon wala ka talaga nakikita. Ano na lang to? Takot-takutan acting talaga.
Okey.
Eh, hindi <laughs> naman din ako madaling matakot.
<chuckles> Mm.
So, before sinasabi ko, nung ginawa ko yung KKK, Kasal Kasali Kasalo at Sakal Sakali Saklolo, mahirap magpatawa kaysa magpaiyak.
Ah. Oh, sabi mo nga.
Probably dahil nga mas matagal na ako nang ginagawa ang magdrama. And then napunta ako sa comedy, that's a very big revelation na, ay, kaya ko palang magpatawa. And then nagpunta ako ng ibang horror. Tapos nagpahinga ako.
Hmm.
Eto, sa tagal ng pagpapahinga ko sa paggawa ng horror films, nanibago talaga ako. Yung physically, may mga kailangan akong araling galaw, may kailangan akong ibalik na emosyon, yung mga past pains na ayoko na sanang balikan, kailangan ko siyang balikan uli kasi yun yung kinocall ng eksena.
Okay. Ano kaya?
Hindi naman ako method acting pero or method actor, pero may mga moments na kinailangan kong ipaalala sa sarili ko na kailangan akong magpakita ng ibang timpla dito. Kasi yung huling napanood sa akin was Mindanao. Hindi ko alam kung lahat pa ng tao napanood yun. Bilang parang konti lang naman yung nakarinig. <laughs>
Mga actress ka
Napanood ko naman yun.
Napanood naman, napanood ko po.
dun ah.
Napanood ko naman yun.
Though I'm proud to say na yung mga natatanggap kong proyekto ngayon, hindi man ako madalas gumawa ng project or gumawa ng pelikula, I make it a point na it's something worth remembering, it is something worth talking about, and masarap lang balikan kasi napaka-worth it nung nakuhang oras sa akin.
Umaasa ka ba ng mga award-award?
Naku, Day! Sa mga pagkakataon ngayon, kung nabebenta ang award, tas mailalagay mo sa box office, bakit hindi, di ba?
Some horror act.
<laughs>
Pero mas gusto mo na ngayon box office.
Lahat naman kami gusto namin box office. Siyempre gusto namin kumita yung pelikula namin para hindi matrauma ang producer, di ba?
Mm.
Kasi konti na lang naman din talaga yung nagpa-produce ngayon eh.
Yeah.
Mm.
Yung award talagang ano yan. Sino ba namang hindi? Huwag tayo magplastikan. Pero sa napakaraming mahuhusay na kakontemporaryo mo ngayon. And at the same time, marami naman yan eh. Matik, nominated sa Best Actress because lead star and ganito.
Mm.
Anything can happen. Yung mapag-usapan lang yung pelikula at magtanda na pag sinabi ang title na Espantaho, yung gusto ko yung antindi ng discussion na, ay bakla, nakakatakot, ay bakla, ang ganda-ganda, ay chu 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 chu. Yung ganon, yung pwede siyang ikumpara sa mga past horror films ni Direk Chito na hanggang ngayon incomparable yung eksena, yung naramdaman nilang takot nung pinanood nila. Gusto ko siyang ma-achieve. Gusto kong yun yung, or mas higit pa, yung maramdaman ng viewers. Kasi this is a mixture of family drama.
Mhm.
May tinge pa nga ng mga cute, cute, funny moments. Para it's a perfect mixture of all the emotions in a family. Diba? Kasi sa tunay na salita naman, pag nagkakaroon naman ng issue ang magkakapamilya, may pumapunchline naman talaga, diba? Huwag niyo sabihin hindi kayo pumapunchline sa harap ng nanay niyo. I'm sure, sa dami ng bakla ngayon, <laughs> eh, grabe ang punchline.
<laughs>
So, may ganon. So, it's a very real thing. At least for the situations na Nagbabalyahan, nag-aaway, nagsasagutan, may hint pa rin ng real emotion. Apart dun sa Espantaho.
Di ba ang pag MMFF talaga ang exciting part dun yung parada?
Exciting pa ba? <laughs>
Ayaw nila yun.
Ayaw nila ba yun? Yung iba
Mainit.
Well, alam mo, gets ko kung bakit siya exciting kasi naging tradisyon na siya ng mga
gusto
Yeah.
Pilipino, hindi ba? Mga tao na taga-probinsya talagang mag-aano sila kasi ang Christmas parade before was December 24.
Yes.
Hindi ko makakalimutan yan. Nangangarap akong umuwi ng Quezon City para lang mag-Noche Buena kasi nakakaalis ako ng grandstand mga 8 p.m.
para sa sa oo.
na. Anong petsa na ako makakauwi, di ba?
Mm.
So, iyon yung mga moments na masarap balikan kasi iba naman din yung experience pag dalaga ka.
Yeah.
Pero iba na rin naman ang priorities mo pag may pamilya ka, di ba? Masaya pa rin naman ang parade. Kasi nakikita mo yung ngiti ng mga tao, nakikita mo kung paano sila ma-excite pag nakikita nila yung mga artista. Yun yung mga emosyon na hindi nabibili sa Lazada. Kahit 11/11. Kasi napaka-raw.
Nag-promo.
In fairness, hindi ako endorser. <laughs> Pero, iyon yung mga bagay na ang sarap abangan. Kasi iyon yung libreng happiness na naibibigay mo sa mga tao na hindi naman maaaring lahat yan makapanood ng pelikula because, truth be told, hindi na mura ang manood ng sine ngayon, which is very, very sad kasi dati ang sarap gumawa ng pelikula dahil kahit middle class family or lower class family, afford kasi magkano lang naman ang pelikula lang, 50 pesos.
Afford.
Ay, naabutan ko pa nga pala yung 50 pesos. Parang 45 pesos pa nga. May pang-popcorn ka pa
Mm.
Ngayon 300 na.
ngayon, 300 na, wala pa doon yung pagkain mo.
Mm.
So, parang ano din, but sana mapanood ng lahat. Sana may time silang mapanood ng family. Kung ano man ang mapusuan nilang pelikula. I'm not saying na dapat Espantaho lang yung panoorin nila, di ba? Kasi, of course, the more the merrier naman talaga. Lahat naman kami trinabaho itong mga pelikula sa MMFF. Ako, ang nilulook forward ko na lang na maiuwi is yung magiging usap-usapan for Espantaho. Yun talaga. Yung
Word of mouth na lang.
hindi ako makapaghintay kung ano yung pwede nilang maging reaksyon for Espantaho.
Mhm.